One of the telling signs na may tao rito kanina, tingnan niyo itong lalagyang to. Kung talagang matagal nang sarado ang hinihinalang scam hub na ito, eh bakit hindi pa rin tuyo ang toyo? Biyernes na naman, magsunog tayo ng calories sa treadmill habang nire-recap ang ating coverage ng POGO Raid. Yan ang PBCOM Tower sa Makati City, second tallest building in the country with fifty-three floors. Pero sa larangan ng sugal, kilala ang PBCOM Tower bilang pioneer sa pagpapaupa sa mga magpopogo. Kaya ang nickname ng mga otoridad sa building, Ground Zero at Backbone.
Dito nagsimula yung mga maliliit na POGO eh. Hanggang sa maglagay na sila ng mga malalaking POGO in the likes of uh, yung POGO hub nila Alice Guo and uh, the one in Porac.
For this raid, magkasama ang Makati Local Government, P A O C, Police, D O J at S E C. Ang expectation, may twenty-one floors ng sari-saring illegal gambling and scamming activities and some six hundred workers. Ang reality, puro equipment pero walang tao. Sunog ang operasyon.
We're looking at the possibility na sila ay na-alarm dahil may nakita tayong memo from somebody na may inspection ngayon.
Ito yung memo from the building manager. May annual inspection daw on March twelve. Pero March six pa lang, wala nang tao roon sa floors in question.
Talagang guilty sila eh. Bakit ka tatakbo, di ba? If, kaya, if you're operating a uh, legal company or uh, business, bakit ka tatakbo?
Another expectation is dapat by end of twenty twenty-four, sarado na lahat ng POGO dun sa building. Kasi nga may total POGO ban. So ibig sabihin, lahat ng makikita dapat doon is from twenty twenty-four. But the reality? Kung talagang walang tao rito, bakit may yelo?
Oh, may yelo pa. Hmm.
Maglutatayon kayo dyan. Tingnan natin yung manufacturing date. Oh, February seven, twenty twenty-five. O, kala ko ba sarado na to nung twenty twenty-four pa? Oh, ito pang isa. Nakita rin tayo ng receipt, sales invoice. So maraming iimbestigahan ngayon on the possible info leak about the raid. Authorities will also take this time para reviewhin yung kanilang mga procedure and tactics.
Hindi naman natin dinidiscount ang possibility na pinag-aaralan din tayo. Hindi static ang environment natin. Nag-iisip din ang mga kalaban.
But wait, there's more.
我我在中国是一名被通缉的犯罪成员。
Biglang may sumulpot na Chinese national. Itago natin siya sa pangalang Wang. Turns out, galing pala siyang Lucky South ninety-nine. You know, yung pogong ni-raid sa Porac, Pampanga. Naglalakad daw si Wang sa Makati C B D. Tapos nakita niya sa labas ng PBCOM Tower yung mga pulis. Sumuko siya at gusto na niyang makauwi ng China. Hawak na siya ngayon ng P A O. So kahit walang tao, meron pa rin namang equipment. Yun ang pwedeng halughugin by virtue of a search warrant from the court. And that is your news on the run. Kahit naglalakad lang ako. For more stories, visit news five dot com dot p h or follow us online para lagi kayong nasa frontline ng balita.